Libo-libong individual sa Ilocos Region at probinsya ng Cagayan ang apektado ng pananalasa ng Bagyong Goring. Sa interview ng R M N Manila kay Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Director Rueli Rapsing, sinabi niya na aabot sa two thousand three hundred six na mga individual ang kanilang inilikas sa mga flash flood at landslide prone areas.
The, the part of Baggao, dalawang barangay po yung nilikas natin doon. Although yung pinaka-prone lang talaga na family yung nilikas natin, which is uh, nasa gilid talaga ng landslide prone area.
Opo.
Kung uh, magtuloy-tuloy nga ang pagliwanag dito sa kalangitan po namin, pababalikin na po natin yung mga in-evacuate po natin.
Sa inisyal na ulat, nasa apat na pung milyong piso na ang pinsala ng bagyo sa infrastruktura. Kabilang dito ang mga nasirang kalsada at tulay na hindi pa muna madaraanan sa ngayon. Samantala, daan-daan din ang mga naitalang naapektuhan ng bagyong Goring sa Ilocos Region. Halos isang libong katao naman o mahigit dalawandaang pamilya ang nananatili sa mga evacuation center. Wala pa namang naitatalang nasawi dahil sa pananalasa ng bagyo.
R M N Network News.
seven oh seven.